Mahangin. At siyempre, nako, bagay na bagay sa mga poging katulad nito. Kaya mga kadaryo, nandito kami ngayon sa malawak na lugar. Dito sa Las Piñas. Sa Las Piñas to, dito sa Villar City. Ah, magandang pasyalan, magandang tambayan. Mahangin. At siyempre, nako, bagay na bagay sa mga poging katulad nito.
Pwede na!
Ayan, yan, nanghihiwa. Ano hinihiwa mo?
Balat ng, ay, balat ng manok.
Balat ng manok at saka atay ng manok at saka dugo.
Atay ng dugo.
Ba, sarap ng ulam ah.
Sana all.
Oh, baka mahiwa ka. Baka mahiwa, dandahan.
Ano harina, kuya?
Nandyan, andun.
Mahiwa ka eh.
Kasama ng Sprite.
No, ngiti naman. Kumusta pala yung ano, yung balita ko, mayroon ko na raw jowa si Shirley. Ah.
Oo nga.
Kumusta na?
Oo.
Ayun. <laughs> Kaya pala nagbo-blooming ka ngayon ha. Talaga naman si Kalentong, pumapag-ibig.
Mineral to, kuya.
Pumapag-ibig si Kalentong oh.
Kuya, mineral to.
Ah, ano siya, ganadong ganado habang naghihiwa. Paano meron sa inspirasyon?
Hindi, wow.
Shout out, Shirley Magalong. Woo! Shirley Magalong, shout out daw. Uh, sabi ni Kalentong. Ay,
Shout out.
talaga naman, oo.
Shout out.
Uh, shout out daw, shout. Baka mahiwa ka eh, mag-alala si Shirley. <laughs> Uh, talaga na, tuwang-tuwa. Sangiti nga.
Ano kaya ito, ano,
Eh, na. <laughs>
inalisan ng laman, ano?
Ano?
Inalisan ng laman.
Isang isang nga dyan. Naka na. Okay na. Para kay Shirley ba yun? Yung smile na yun? <laughs> Uh.